nga na uli man sila sa matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. So atong unahon ah, si, atong unahon ning gikan sa Seventh Day Adventist. Okay? So atong ihatag kaninyo Siya na pa paila sa yang complete name. So lang ta sa uh, wako ka kuan pa kay ang complete name pero naila ni siya si Brother Amek. Oh, nakadungog na tali ana sa Facebook. So mauni, unang mo share kabahin siyang conversion. So atong sugaton sa masipang pakpak, si Brother Amex sa Seventh-day Adventist. Mahing gabi sa tanan. Yeah. Uh, ako nalipay nga diin surprise, surprise nga na ako diri sa inyong atubangan. Wala magdahom. Nga makatindog ko diri sa inyong atubangan kay ang amo ang tuyo diri matulog remedy kang bread kaloy sa dawis pero kay gihatagan may mga panalangin nga makashare sa amo conversion story so among gidawat sa makausap pa inyong lingion ang tapad ninyo nya inyong pangutan-on nanihapon na ka? kay otrohe na po yung pagpangutana ingno na po ninyo I love you with the love of the Lord uh. Ako di ay si Amik Taglinaw, uh, gikan sa Bayugan City, Agusan del Sur. Kinsay taga-Bayugan dire? Walay taga-Bayugan dire? Ah, maayo iyon kay walay nakaila sa ko ah. Usa ko ka former SDA vlogger. Nga diin ang trabaho sa SDA vlogger sa pagpangatake sa Katoliko. Sa so, wala pa ko naghimo og Facebook page nga gig panganlan og sukdanan sa kamatuoran ayaw mo kaulaw pag ulion niya, pwede niyo na i-follow sa so wala pa ko nag himo sa ako nga facebook page nahimo ko nga assistant sa leman sa seventh day adventist unsa may ning panug pagpanudlo sa seventh day adventist yeah? musimba kada sabado whole day dili mukaon og karne sa baboy kay dili mangusap pero ako magitan na o ang baboy mausap man no dili may mukaon og isda nga walay kapay o walay hingbis pero kung mupalit may og isda nga naay kapay o hingbis among hingbisan ada sir lutoon ang trabaho sa liman sa 70 Adventist mao ang pag Bible study house to house Pilion ragyod namo kaniadto kani ato, ang katoliko dili may mo house mo sulod sa simbahan sa ay, I mean sa balay sa iglesia ni Kristo saksi ni Hiuba, born again dili mi mo sulod ni anak kay musukulman, Memorize man nila ang mga bersikulo. So, ang among buhaton, aron nga makuha na mo ang kuta, kay ugdili na mo makuha ang kuta, kasabuan man may sa pastor, kay naaman may swildo. 10,000 pa ang swildo atong time. karon ni increase naman, 15,000 naman. So, ugdili na mo makuha ang kuta, moingon man na right ang mga pastor, asa man mo daigikan? Natulog ra mo? So aron nga na may report nga naami na mabautismuhan ang pilion regyon namo ang Katoliko. Ngano ang Katoliko man? Kay kon among pangutan-on magpitok-pitok ra ang mata. Pangutanon nga nanay, tatay, brother, sister. kinsaman ang nagbuhat sa arka? Si Moises daw. Tinood ba nga si Moises? Mauna nga, katuliko rin yun namang piliyon. Kay, magyango-yango naman, magana. Dali rin kayo, himuon nga sabadista ang katuliko. Dali kayo kayo. Naami strategy, anak. Mauna nga, sa dugay nga panahon, nga sige, og balik-balik sa mga balay sa mga katoliko aron himuon nga sabadista daghan nga mga katoliko dili na namo maihap kung pila na ka ka katoliko ang nahimo nga sabadista no ing anak kakusog gani ni atong last year 2024 ay na ay 14,800 plus ka mga katoliko nga nahimo nga sabadista only duhala na ka probinsya sa Mindanao Surigao del Sur o Agusan del Sur ingon ana kapaspas ang 70 Adventist muhimo og sabadista nga gikan sa Katoliko Ming ang mga panahon kini nahimo na ko nga vlogger naghimo na ko og Facebook page aron sa pag-atake maghimo ko og Facebook page aron sa pagpangdaot sa Katoliko. Kay nakita man ako sa mga argumento sa social media nga malupigan man yun ang mga sabadista. Sa una, sa dito pa may nagpuyog sa Samar kinsa may waray dire. Nay waray-waray dire. Wala. Ah, salamat kay dili mo makasabot. Sa dito pa may nag puyo sa Samar ang lisod kayo dito mas lisud uh, lisod dito ang mga katoliko dito lisod kayo himuon nga sa barista diputid kayo sa dito maglisod may kuha o kuta dito mao na nga diri sa Mindanao dali ra kayo himuon nga uh, sa barista ang mga katoliko ang nahibalan yun ako kaniadto ang mga katoliko walay hanaw sa Biblia. Pero pag-abot sa social media, diin akong nakita nga ang daghan man dai mga Catholic faith defender nga abtik kayo sa Biblia. Mao na nga naghimok og Facebook page na malit ko og mga libro sa Katoliko aron nga mangita ko og sayop. Mao nang akong trabaho. Pare Catholic faith defender bisan pagani ang Santo Papa og isa na yana, si Father Darwin. Kanang kang Father Darwin mga deliverance ingnon ako na sa akong vlog. Makita man ninyo na, i ko ninyo. Ako nang ingnon nga, unsa man ang inyong pare. Kanang iyang gi, deliverance, dili man na tinuod nga, gisod lang sa daw tan espiritu, gipang mana? raman na. Mauna ang akong content aron sa pag sa mga katoliko kay naamangod sa mentality sa mga sabadista nga ang Santo Papa mao ang marka sa 666 nga mao ang mapintas sa mananap bisan pag maghimo ang mga katoliko og kanang humanitarian manghat bisan pag manghatag og bugas manghatag og kwarta ngadto sa mga silingan, pero ang naa sa na huna sa mga protestante mimpir nohunon gyapon ang katoliko ingon e ana mi na isa ka higayon nga na isa ka pare nga vlogger nga taga Dabaw. Gi challenge ni ang among pastor ingon siya. Pastor, pwede nga mag-dialogue ta? 8 hours. Mangutana ko sa imo within 8 hours ug mangutana pud ka sa ako within within 8 hours. Ako sa gi message gi ingnan ako. Bro, wala ko mitahod og father. Hambog ra man kay ka bro. Ngano nga makikdayalog man ka sa among pastor nga bright mind ka ina. Wala din kahibang kaagan sa Biblia. Mauna ang akong gi chat, gi-message na ko ang usa ka pare nga naakaroon sa Dabaw. Giingnan ako siya, hambog ra kay ka. Ngano ngano nga makik-challenge man ka sa among pastor nga ikaw manggani nakita manggani ako nasay ko manggani ka na ako, nga wala yung kahibang kaagan sa Biblia nga itong payod ka og nawong ang imong nawong murag nawong murag tabliya arang ito ma mao na ang giingon ako sa pare duha lang ka adlaw sukat sa pagngalan ano sa akong pare nga ang iyang nawong murag tabliya Nihubag ang akong tiil duha ako kasimana nga naglubog sa banig nabalaka na nga akong asawa uy basta nagtuo mo nga ulitaw pa ko ha Minyo nako. <laughs> Nabalaka akong asawa. Ingon siya, "Kaguapo ang akong bana, unya masing mamatay ni. Nihubag ang ako ang uh, tiil kay pagbugal-bugal na ako sa pare. Didto na ako na realize nga makagaba ay ang pare." Niabot abot ang panahon nga blogger lagi ta. Nisulod mi sa usa ka pinakadako nga simbahan dito sa Bayugan City, ang San Lorenzo Ruiz. Pagsulod na mo dito sa Bayugan City, sa, sa katedral, anak-anak na naman sa cellphone, kay vlogger lagi, pasikat ba, para mo ang views. Guys, nakadaghan mga munyika diri, guys. Pagsulod pa yun ako dito sa, sa atubangan, na may katong anghel bitaw niya, na ay holy water, ako pa yun, giukay-ukay. Okay, okay. Alah, giukay-ukay okay, okay na ako. Pag-abot na po og duha ka adlaw, ni hubag na po na akong tiil. Nakaingon ko nga say na gud ni nga magkatoliko na gud ko. Kay ang gaba na amang gud. Nay tawag na po ko dito sa mga pare nangayo na po ko suri sa yaha sa ikaduha ka higayon. Mao nga na wala ang hubag sa akong tiil sa pagsubaybay na ako sa social media, diin, akong nadiskubrihan ang pinakadako nga rason ngano nga nahimok ko nga katoliko. Gikan sa pagka 7th day Adventist, nahimugso yun ko nga 7th day Adventist. Grabe makapangatake sa katoliko. Pero unsang pagkaunsa ang nagsigi og atake sa katoliko, nagsigi og BIBA sa katoliko, karon usa na sa tig dipinsa sa atong pagtuong katoliko atong palagpakan ng Ginoo Bag-ulang ni adtong Pebrero 8 last month nabunyagan ko isip usa ka katoliko Mangutana mo kinsay nagbunyag si Padre Darwin giatuan ko sa Bayugan City ug iya kong gibunyagan ingon e siya bro ang pare nga imong gibibi ang pare nga imong pirmi ginadaot mao ang nagbunyag kanimo no gabi ka malipayon ka iko nga nahimo ko nga katoliko pero ang akong pamilya grabe kasubo kayo pila ka bulan nga wala ang ako mo igsuon wala makigtingog sa kuha kay ingon man sila giun sa mang ka pagpadako sa atong kinikanan kibali ginabuli sila ba sa among mga kaubanan Mas, Bisan bisan ganing akong kinikanan ginabuli dito sulod sa among simbahan giun sa man nimo man pagpadako si Amik ngano nagrebuild di man rebuildi ang ilang tawag sa kuha kay nagkatoliko ko ako sa lagi bag yes tinuod rebuild ko rebuildi ko sa nagtukod sa atong relihiyon nga si Ellen G. White wa dili ko rebuildi sa atong Ginoo. Mao na akong gitubag gitubag sa ilaha kay grabe naman nila nga pag tamay o pag BBI. Naay na magani mga kaubanan ako sa Sabadista nga ingon kana si Amik mao nga nagkatoliko na kay o og baobao. tinuod man nga na ako'y baobao, pero dili man to hinatag sa katoliko. Si Amik, nagkatoliko na, kagitagaan o kwarta, Pagkanindot kanindot unta og tinuod ba? Kaya gitagaan ko kwarta. Kay gitagaan pa og kwarta, nya katulik ko pagyud. Pag unta. Nya sa mga debate ni Padre Darwin, Windel Talibong og Bradpool dito na kuha jud nako unsa ang katip, unsa ang ka tinuod sa Katoliko. Did, ang isa nga rason na po, nga no nga nibalhin ko sa katoliko tungod sa Biblia. Dito na ko nasabtan nga kung wala ang katoliko, wala ang Biblia. Kay ang katoliko, mao ang responsable nga nag sa Biblia. Dito na ko nasabtan nga ang amo ang simbahan nga 70 Adventist na tukod ay atong 1863. Wala man na gito dito sa mua Nga 1863 na natukod Ang 1720s Nga, hindi pa ilapag sa mua Nga ang founder si Lord Jesus Christ Apan, dako dahil Kaya nga iskam kay ang Mateo 16 16, uh, 16 18, 19 Nag-ingon Ikaw Pedro Ibabaw na yung bato Pagkatukuro nuko ang akong iglesia Bisan gani, ang gahom sa kamatayon dili makabuntog ni ini ang kana nga simbahan katoliko yun siya o wala na ilain wala na ilain simbahan nga gitukod ang atong ginoo only catholic church atong palagpakan ng ginoo karon sa akong mga kasaypanan nga nahitabo sa dito pa ko sa pikas nga relihiyon sa SDA ako na tong uh, pangayuan o pasaylo sa ginoo. Sa pilak ka tuig nga sige kong pagpandaot sa katoliko, pilak ka tuig nga na ko kong atake sa katoliko, karon akong gihalad ang kinabuhi nga to, sa ginoo. Nga ako tong bayran, pinaagi sa pagdipinsa sa pagtuong katoliko diin karon nagpadayon ko aron nga mahimo nagyud nga legal nga catholic faith defender atong palakpakan ni Ginoo sa dili pa ko moingkot kay gitagaan naman may og gamay nga minuto. Naiibili na ko kaninyo nga usak ka teksto nga mabasa diha sa pinadayag on si Tris nga nag-ingon. Mubalik ako sa dili madugay. Kupti pag-ayo ang inyong nabatunan. Aron walay makaagaw sa inyong purong-purong. Ang pangutana, itang tanan naabay na, na batunan, Ang tubag, yes kining atong pagkatuliko mao kini ang atong nabatunan og ato kining uh, nga paningkamutan nga dili gud ni mawala bisan magliki pangkalibutan kalibutan hangtod sa katapusan sa atong ginhawa dili nato biyaan atong pagkatuliko aron nga walay makaagaw sa atong porokoro daghan salamat maayong gabi ka atong tanan